So, ayun na nga guys. Ito na naman tayo regarding dito sa mga 20 peso coins na ito. So, for the past few months kasi guys, itong 20 pesos na ito ay naging usap-usapan sa online, no? Sa Facebook, sa YouTube, pati sa TikTok. So, may mga iba kasi na ginagawa itong content, no? Which is giving a false hope sa mga tao. So, kung napanood nyo guys yung mga videos nito na binibili raw itong mga lampas kwelyo, ayan, no? Si Boss Toyo na mismo guys ang nag-confirm. So, sa isang video ni Boss Toyo guys, kung mapapanood ninyo, ay si Dagul, ano, ay nagbebenta or binebenta niya yung 20 peso coin niya, which is lampas kwelyo, no? Hoping na maibenta niya ito ng around 5,000 pesos. At nung tinanong ni Boss Toyo kung saan niya ito nakuha or saan niya nakuha yung idea na ganun yung presyo ng coin is, sabi niya online. So, to confirm guys, may mga ibang nagko-content kasi nito na sinasabi nila na mataas yung value, tapos sinasabi na binibili nila. Pero kung iisipin nyo kasi guys, itong mga 20 peso coin, galing na rin sa expert na si Sir Arman, no? For collectors, hindi ito considered na error, no? So, considered ito as variety ng 20 peso coins and napaka-common nito. So, kung ikaw guys, kung isipin nyo na lang sa mga gumagawa ng video na binibili nila, na pinapakita nila na binibili nila ito, kung iisipin nyo, ay bakit ka bibili sa ganong presyo kung maano mo naman, kumbaga ma-acquire mo naman or madali lang itong makuha or madali kang makahanap nito. So, hindi siya ganon kahirap hanapin guys, no? At yun nga, sa episode na yun, ay sinabi ni Boss Toyo na against siya, no? Or yun nga, tutol siya sa mga gumagawa ng videos regarding dito na binibili nila. So, hinamon ni Boss Toyo yung mga gumagawa ng video na sinasabi nilang bumibili nito. At sabi niya doon guys, punta sila doon sa Pinoy Pawn Stars at bebentahan niya guys ng kahit 500 piraso. Yun ang sabi niya. Kahit nga daw 3,000 isa. So, yung iba kasi guys, Inaano nila na binibili daw nila ito ng around 5K. Although may iba may binibili ito ng around 1K isa. So iba-iba guys, no? Marami na rin gumagawa ng ganitong content para magparami ng views. So as a coin collector, syempre ayaw namin na ano na mabigyan kayo ng false information regarding this coin. So sa aking TikTok ay gumawa din ako ng ganitong content, no, to clarify at para malinawan kayong mga ano, no, mga kababayan natin na wala talagang mataas na value or kahit ano guys, no, na above face value itong ganitong coin, especially yung sinasabi nilang lampas kwelyo. And hindi rin po ito error. So yun nga, kung napanood nyo guys or kung hindi nyo pa napanood, ay check nyo yung YouTube channel, no, ni Boss Toyo regarding that coin, which is ito nga 20 pesos. So yun nga guys, at least ngayon malinaw na sa ating lahat siguro na hindi talaga totoo na binibili ito, no? Pero yun nga, kayo na lang din ang humusga kasi may mga iba na naniniwala pa rin at pinagtatanggol yung isang content creator na talaga daw binibili niya or ano daw pakialam namin kung binibili niya, at the same time nakakatulong daw siya. So nasa sa inyo na yan guys. Kaming mga legit na coin collectors lang naman kaya gusto naming huwag kayong, kumbaga ayaw namin kayong umasa regarding dito sa lagpas kwelyo na ito. Kasi marami na rin nag-aalok sa akin ito guys. Sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. So, sinasabi ko talaga sa kanila guys na face value lamang ito nga 20 peso coin na lampas kwelyo. So, yan guys ha. At sana, yun ay wag na kayong umasa, no, na merong mataas na value itong ganitong coin. So, para sa mga kolektor ay parang ano, kumbaga variety ng 20 peso coin lang yung lampas kwelyo. So, yun lang guys para sa video na ito. At abangan na lang yung mga ibang videos pa guys regarding sa mga coins. At kung gusto nyo nga matuto or magkaroon ng tamang impormasyon dito sa mga coins at sa mga banknotes, or kung meron din kayong mga silver coins guys, pwede kayong mag-comment or pwede kayong mag-PM sa aking Facebook at i-check natin guys yung mga coins na meron kayo. So yun lamang guys, muli maraming salamat sa panonood.